Narito ang mga iba't ibang panaginip na may kaugnay sa kalikasan at kapaligiran. Kung ang tanawin sa panaginip ay dagat, ipinapakita sa nananaginip ang kasiguraduhan hinggil sa mga bagay na wala siyang kamalayan, at ang mga alon sa dagat ay signal na gumagawa ka ng mahahalagang hakbang na maaaring magresulta sa lubos na karunungan. Tubig. Ang tubig ay likas na kailangan ng anumang buhay sa mundo. Kung ang tubig sa panaginip ay malinis at tahimik kagaya ng nasa dagat, magandang balita ang nais ipahiwatig nito. Kung ang tubig ay madumi, nangangahulugan ito ng mga problema at pagsubok sa buhay. Kung ikaw ay umiinom ng malamig na tubig, good luck ang ibig sabihin nito. Ngunit kung sa panaginip ay natapunan mo ng tubig ang ibang tao, babala ito na dapat mong ingatan ang iyong temper. Kung ang nasa panaginip ay running water, walang hanggang kaligayahan ang ibabadya. Ulan. Kung managinip ka na nagpapaulan, ay nangangahulugan na masaya ka sa mga magagandang bagay sa iyong buhay at ang kasaganahan ay darating sa iyo. Bundok. Ang imahe ng pagtawid sa bundok ay nagsasaad na magkakaroon ng magandang pagbabago sa buhay mo. Ito rin ay maaaring babala sa mga masasamang kaibigan na nakapaligid sa iyo. Araw. Ang kahalagahan nito sa panaginip ay maaaring magbago, subalit palaging indikasyon ito ng produktibo at mapanglikhang enerhiya. Ilog. Kung sa panaginip ay maayos ang agos ng tubig, senyales ito ng matagumpay na may halong kasiyahan at kasaganahan. Kung madumi at maputik ang tubig, indikasyon ito ng iyong buhay ay mapupuno ng mga pagseselos at hindi pagkakaunawaan.
Ulap. Kung sa panaginip ay maliwanag ang ulap at may sinag ng araw, nangangahulugan ito na magiging matagumpay pagkatapos ng mga suliraning naranasan. Kung kasama ng ulap ang mga bituing nagniningning, indikasyon ito ng kaligayahan at munting pagsulong. Bituin. Kung sa panaginip ay nakatingin sa makinang na bituin, ito ay indikasyon ng magandang pangyayari at kasaganaan. Kung madilim ang bituin, indikasyon na magkakaroon ng gulo at kamalasan sa hinaharap. Kung nakakita ng mga bulalakaw, senyales ito ng kalungkutan at pighati. Kung nakakita ng lumitaw at lumubog na bituin, magkakaroon ng hindi inaasahang pagbabago at pangyayari sa lalong madaling panahon. Parke. Kapag nananaginip ka na naglalakad sa parke, ay nangangahulugan ng masayang bakasyon. Kapag kasabay mong maglalakad ang iyong mahal, ibig sabihin ay masaya kayo sa inyong relasyon. Zoo. Kapag nakita ang zoo sa panaginip, nagpapahiwatig ito ng marami kang bagong makikilala. Kung may kasama kang bata sa zoo, nangangahulugan ito na ikaw ay maglalakbay at magiging masaya at kapaki-pakinabang ang paglalakbay na ito. Syudad. Kung sa panaginip ay nasa isang kakaibang syudad, nagpapahiwatig ito na daranas ka ng mga malulungkot na okasyon na magiging dahilan upang lumipat ka ng tirahan o baguhin mo ang estilo ng iyong pamumuhay. Bukid. Kung naninirahan ka sa bukid sa iyong panaginip, ito ay simbolo na magiging matagumpay ka sa iyong mga gawain. Kung bumili ng bukid, indikasyon ito ng masaganang pag-ani para sa mga magsasaka, mga makakakitaang kasunduan para sa mga negosyante at ligtas na biyahe para sa manlalakbay. Kung bumisita sa bukid, senyales ito ng matagumpay na pakikisama.